Good morning. Ito si John Lapida Maker mga idol. Atong ipakita ka sa inyo ngayon paano tayo mag-layout sa lapida mga idol. Sa ating Boyjun Channel sa YouTube. Unahin natin mga idol itong ano, yung ating design, no? Border design. Ipandikit natin siya mga idol. Meron na tayong tira-tira na, tira na itong mga glue mga idol, oh. Nangatapon na gani, wala nang laman, ako lang giputol. Yun siya atong gamitin. Yan, idikit natin ating mga border design mga ka-idol. Border design. Okay. Ah, ikot, ikot. Tara atong glue mga idol, usik na kayo. Tapo na siya. Ato na lang ilagay dyan para magamit natin. Kasayang itapo na may laman pa kasi. Yan. Okay. Border design. May guhit na yun mga idol, lapis. Ato nang giguhitan. Wow. Sayang kasi itapon yung glue. <laughs> Yan. Okay. Kung i-target sa guhit kung tama ba. Yan. Okay. Yan, itong guhitan mga idol para sure. Di tayo magkamali sa pag ano niya. Okay. Para sure ba? Ito atong border design mga ka-idol. Yan. Apat na pangalan to. Apat.
Kino. Okay. Ito atong design sa ibabaw mga idol. Wala kasi itong picture. Walang picture to. So lagyan natin design sa ibabaw. Ito atong design. Ito dahil gusto nila eh. Panginoon ba? three o'clock habit. Atong ilagay. Okay. Dito sa ibabaw. Yan. Engriban natin ng mga idol. Engriban. O, di ba? Ayusin niyo pagdikit mga idol para pag engrave ninyo hindi siya matanggal. Kaya hindi ayusin pag kabit itong inyong mga design nga gustong gagawin. Ano siya, matanggal. Glue inyong gamit, glue. Yan. Ato lang na siya anuhin kay hanggang dyan lang mga idol. Oh. Hanggang dyan atong gamitin. Yan. Okay. Mga pangalan. Ah! Apat na pangalan to, apat. Ganito inyong gagawin mga idol. Huwag na kayo magmano-mano nga sulat kay matagalan kayo mga idol, matagalan. Dahil kayo makahabol sa inyong mga order ba? Ganda kasi itong ganito kay makahabol kayo sa order. Yan atong mga tinuturo sa atong YouTube channel mga ka-idol. Para sa ating mga kasamahang mga lapida maker na nag-umpisa pa lang. Diba? Ayan. Siya. Pangalan. Pagitna-gitna natin kasi para maganda. Okay. May guhit na yan ha. Lapis na itong guhit. Muhulma naman siya mga idol pag ayusin na niyo pagguhit. Okay. Yan. Apat na pangalan to.
Kasi may ano pa, may born and died. Born and died. Okay. Oh, baka ma-shorted tayo. Aurora, Jose, si Jose. Jose Aquino. Okay, mayroon pa ba, be? Laman, be? Ah, mayroon pa. Sayang kasi. Sayang mga ka-idol, sayang. Itong ubusin ang laman. Jose B. Aquino. Putol-putulo na lang ninyo. Kung may mga printer dyan sa inyo mga idol, yung mga printer na may computer, pwede kayo magpa-layout doon. Pa-layout kayo sa inyong mga pangalan sa lapida nga gagawin. Bayad na lang kayo. Mura naman siguro singil sa inyo. Yan. Pasan tayo mga idol kasi mag-uundas na. Okay. Wow, may reserba tayong glue. <laughs> May reserba nga glue. Okay. Kasya natin tong apat na pangalan mga ka-idol. Taas-taas tong video natin mga idol kay layout man akong title ito. Paano mag-layout sa lapida para makagawa ka. O, di ba? Ah. Okay. Yeah. Si Alberto. Eh, wala na laman. Ito na itong gamitin isa mga idol. Sa O C G ah. Okay. Angela. Baby. Yun na itong layout.
Okay. May isa pang pangalan. Si Ernesto. Si Ernesto Aquino. Yan ang pang-apat na pangalan mga idol. Uh, rest in peace sa ibabaw to. Ang phone letter pa lang atong gamit mga idol, Edwardian script to. Edwardian script mga idol. Para matandaan ninyo. Edwardian script. Ito sa ibabaw mga idol, ibabaw. Sa ibabaw. Rest in peace. Pwede ninyo gayahin nga design to mga idol para maganda yung lapida. Rest in peace.
Okay. Dagdagan pa natin sa design. O mamaya mga idol, i-review ninyo ito siya. I-review pagdikit mga idol kung okay na ba. Ito muna, design natin isa. Angel to mga idol, angel. No? Ato lang tong gitris doon sa lapida natin sa labas nga display. Kaya ito ang napili sa customer. So, yan. Dito to siya ilagay sa baba. Sa baba dito. Sa gilid, sa gilid. Maglagay tayo sa isa. Yan. Angel daw, sabi sa customer eh. Yan. Yan mga idol. Ganyan atong design dito. Angel. Tapos sa kabila dayon, angel din. Sa kabila, dito sa kabila niya, sa kabila, ito. Sukat muna natin kung pareho ba sila pantay. Okay. Pantay ba sila? O dito. Pantay natin. Eh, ingat tayo sa gilid kasi may border dito eh. Oops. Pantay natin ha. Pareho ba? Pareho ba sila? Okay, pareho sila. Sa paa. Pareho sila. Dito naman sa gilid, sa pakpak. Pareho ba sila? Good. Okay. Yan siya itong design mga idol sa ating lapida. Yan ang buong design natin. Yan lahat. Yan atong design. Yan siya lahat, yan. Yan siya atong buong design mga idol. Yan na siya, yan. Yan siya atong buong design. Yan atong enggraban, wala siyang cross mga idol. Ito na daw angel ilagay. Ito lahat. Okay. Ngayon, i-final na ninyo. Idikit na ninyo siya pag-ayo. Ayusin nyo pagdikit na di matanggal pag-engrave ninyo ha. Eh, baka magkamali kayo. Nako. Yan. Dikit ninyo siya. Ayusin na ninyo pagdikit. Para perfect kaya pag-engrave ninyo ba. Maganda kayo tingnan. Di siya matanggal. Tapos pagtanggal nito mga idol, tubig lang. Basahin nyo sa tubig. Basahin nyo sa tubig para matanggal yung papel. Itong didikit natin nga bond paper. Yan. Dati paste kasi akong gamit, kaso wala nang paste ngayon mga idol. Ito na lang glue. Kahit anong glue, basta glue. Tubig lang inyong itanggal, tubig. Eh, final niyo sa pagdikit para dikit na dikit. Diba? Ito. Ito siya. Angel. Kaya importante ito kasi mahirapan kapag ukit nito pag di mo siya idikit. Yan. Dikit niyo pag-ayos mga idol.
Yan. Ayusin nyo pagdikit. Oops. Okay. Isa. Isa naman. Ayusin nyo pagdikit kay para sure. Yan. Angel yun siya, idol. Angel. Yan. Okay. So, dikitan tayo pag-ayo. Yan. Dikit na dikit siya. Okay. Dikit na dikit. Ngayon, sa Born and Died na tayo. Born and Died. Atong copy mga idol, oh. Copy, oh. Yan. Ito na atong Born and Died. Naka-layout na din siya mga idol. Layout na siya sa atong computer. <laughs> Sa nalaglag. Okay. Nalipad siya kay nag-electric pan kasi ko dito. Init. Yan. Okay. At saan, kamayin ko na lang kay si hirap mag-slice pa. Purol na itong cutter, cutter blade. Ito siya. Oh, hu, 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 hu. Yan. Itong Panginoon mga idol, oh, hirap kayo naukitan mga idol. Pero nandiyan na sa ating ano, sa atong tutorial, mayroon na diyan. Sa mga unang video na video natin sa ating YouTube. Okay. Ipitan natin para mulipad. <laughs> Mulipad. Oh, dito na yan ta ngayon. Dito na ta sa ating Born and Died magdikit. Yan, space lang kunti. Spacing lang, spacing. Kunti lang para kasi kung wala sana tong ano, mataas-taas sana to. Kaso mayroon. Oh, try natin isa ha. Para makita ninyo. Yan, i-balance lang nyo, i-balance. I-balance nyo siya pagkabit. Yan, oh. Yan. O, di ba? Balance. Okay. O, dikit na ninyo, final. Dikit na ninyo siya. Bahala na kayo. Yan, oh. Papunta sa baba, mga idol. Dikit ninyo, papunta sa baba. Itong Born and Died. O, di ba? Di na ka magsulat-sulat kay matagalan ka. Habol kasi yung customer. Style ako dito mga idol. Gabi ko mag-layout. Pag gabi, pag umaga, engrave na lang ko lahat mga idol. Apat na lapida akong i-layout sa gabi. Saka na ko matulog.
Pag pagdating na ko sa umaga, paspas na din ko engrave mga idol. Yung ipang layout na mga ganito, paspasan ko na siya engrave. Banat-banatan ko nag-engrave para tuloy-tuloy ang trabaho ba. Ayan lang, ganyan lang mga idol. Yan. Tama ba, be? To last. Last to last. Oops. Okay. Ganyan lang atong banat mga idol. Oh, dikit na lahat, dikit. Check, pero gi-check na to nimo ha, gi-check na nimong born and died kung baka magkamali ka. Baka magkamali ka ba? Check mo na nimo. Tingnan mo lahat kung tama ba yan details, born and died. Okay. O, diba? Yan, tuloy-tuloy ang trabaho. Magsulat-sulat ka idol, tagalan ka idol, tagal tagal kayo mong trabaho. Abutan ka siyam-siyam ba? Okay. Isa February. Okay. Yan lang atong layout. Okay, final layout mga idol. Atong final layout mga ka-idol, ato na siya engraven mga idol. Ito na siya ang design natin. All design lahat, ito na siya. Op, yun atong ukitan mga idol.